Hello diya, mga kaidol, na ako'y gamay nga kasigarbo kaninyo. No? So, ang gipalit nako ganina nga agahapon di ay nga refrigerator. Mao ni siya. Ano padali mo nakita diha. Samsung inverter, inverter siya ha, mga kaidol. So, ang palit na mo ni sa junk shop na ko ni gipalit. Amigo man pud nako ang tag-iya sa junk shop. So, nag-text ang akong amigo nga naay rep dire, na rep dito sa ilaha nga inverter daw. Kung paliton ba daw nako. So mo to giadto nako, gitan-aw din ako, mga kaidol, gidad-an nako siya gamit ako yung gi-check up daan before nako paliton. Kay dili pwede nga padalos-dalos ka og palit unya dili nimo maayo, sayang ang imong gibayad, ang imong gipalit, ang kwarta nga imong gibayad dito sa junk shop. So pag check nako, okay siya. Okay ang iyang kining makina. So gipaayo ni sa tag-iya, gitan-aw nako na inayuhan. Na inayuhan nga wala gitarong og ayo. Wala gi-check og maayo kung unsa gi bikil. So ari na, videohin na. So kondisyon na siya, gi kuan na nako, gi repair na nako, ako nang gi-reprocess kay reprocess may tawag anang mag-ayo kag rep. So mutug-an ko kung pilay palit nako. So niingon ang tag-iya sa junk shop, shout out kay Pau Pau, daghang salamat ug kay Pipoy. Gibayran din ako si Pau Pau sa iyahang presyo sa kuha. Niya na si Pau Pau nga 1.3 lang. Oh, di ba? 1.3 pinog pa kayo. So gihangyo na ko siya, ko pwede ko hangyo sa kalibo. Siya 1.2 gid yung last kay ang iya pang kapital. So naluhag ang kamera <laughs> kay ang akong anak kulit kayo. So gibayran ako siya og 1.2. So mao na ni. Oh. Mao na ni siya, mga ka-idol, oh. Mao na yung sulod. So no frost siya. Di na kailangan nga ikaw mismo mag-defrost. Automatic na na siya nga mo defrost og iya, oh, bugnaw na kaayo. Bago na nako nagisaksak, mga ka-idol. Dito sa akong shop ganina nag-video man ko ani, no. So wa pa to naayo. So giayo na nako dito. Pagkahuman gidala nako diri. So mao na ni resulta, bugnaw na kay siya, oh, mga ka-idol. Normal na ang iyang operation, kabugnaw, normal na, okay kay siya. Tapos siyempre wala pa ko kabuog tubig nga kanang mineral nga hulog-hulog gani mo ibutang nako dire. Kaya nami dire gripo lang niya. Deep well man na siya. Ano ganing kuan lang sa yuta, tubo lang gi kuan, gi unload nila niya. Murag semi flowing pasuyupan ana. So ang iyang sa ilalom chiller kini mao man ni pressure mis babaw. Oh, okay pa kay siya, no?
Hinog pa kay siya. So <laughs> naman ko yung mga lamas <laughs> dira sa lamisa, mga ka-idol, sa kilid sa lababo, sa lutuan. Ako lang ipamutang dire. Ah, batang samukan. <laughs> Kulit. Oh. Oh, na fruits lagi daw. Oh, ibutang na ako kay okay naman kay siya, bugnaw na kayo abot dire. Oh, di ba? Oh. So, ang gasto nako tanan ani, gipalit na ko og 1 to ang ref. Ang gasto nako sa freon o sa filter ani, sa pag-repair, kay ako ra may nag-repair. Ang gasto nako is 350. So totalo na to 1 to plus 350. So 1550. Oh, di ba 1550 na nako i-ref. So siyempre lamang ko kay naman ko skills ani. Dili ingon panghambog ha. Lamang jud nga naa kay skills, mga kadol, para ani. Oh, gikuha ng apple re. <laughs> Lamang jud. So sa uban diha, siyempre katong mga technician nga mga followers nako. Kabalo na na sila. No? Unsay mga technique ani. Unsaon pag check up, siyempre technician. So buenas kay ko ani, mga kaidol, inverter. Hinay ni siya mo consume og kuryente. So sa halaga nga 1550 tanan nagka-rip na ko. So ako ni siyang gi-search nga model, mga ka-idol. Ang kantidad ani is 22,000, no? So disclaimer lang, wa ta kabalo sa uban pila ilahang nami, siguro tag 18,000 plus. Pero search na ko ni siya, nasa mga 18,500 to 22,000 ang value ani. Ang kantidad, ang price ani. So timailan nga nag-operate siya, mga ka-idol, init siya ang kilid, no? Init siya. Oh, init siya. Kay di na mo init dire, ibig sabihin di na mo bugnaw sa sulod. Ana na siya. Ang sa sulod mo yung bugnaw, ang gawas init niyo siya dire. Kay ang freon ana mag-cycle man na siya. Nya. Siyempre sa sulod na ang evaporator. Mo na yung bugnaw. So kini usbon ako na di na ka mag-defrost defrost ani, automatic na siya mapalong. Iya mo automatic mo defrost ug iya. So mao lang na sa halagang 1550 na nakoy inverter nga ref. Nga Samsung pa gyud. Ah, di ba? Okay kayo. Oh, daghan kay salamat sa Junk Shop nga nag kuan sa ko ani, naghatag ani, no? Oh, God bless. Good luck na tanan. Bye-bye.